Panalangin sa karangalan ni San Isidro Labrador. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihang Diyos, Amang kataas-taasan, pinasasalamatan ka namin sa pagbibigay mo ng isang uliran at mapag-ampon pintakasing si San Isidrong magsasaka. Pinagkalooban mo siya ng mahal na biyaya at kapangyarihan katulad ni Moses, na kahit sa kapatagan ay nakapagpabukal siya ng tubig. Binigyan mo rin siya ng katapatan at kasipagan na hindi ang lupa lamang ang pinagsumakitan niyang linangin, pag-anihin, kundi pati kaluluwa niya'y pinagsikapan maging malinis at dalisay. Hinihiling namin sa iyo, maawaing Diyos, na alang-alang sa mapaghimalang santo na si San Isidro Labrador, ipagkaloob mo sa amin ang biyaya upang matularan namin ang kanyang halimbawa sa paggawa ng kabutihan at kabanalan. Pagpalain mo ang aming mga magsasaka at gantimpalaan sila at kaming lahat ng masaganang ani ng iyong pagpapala.